Naalala ko ng mga kabataan namin. Sa ganyan kami naglalaro ng mga kapatid ko. Tapos naghahabulan kami na parang mga babying puppies. <laughs> Hello everyone! Welcome back to my vlog. Another day, another place. Samahan nyo kami dahil iikutin natin itong ano, nandito kami ngayon sa Waterfront Park. Yeah, so tingnan nyo siya guys, ang ganda. Kung sa Pilipinas, tinatawag natin itong parang. Alam nyo guys, naiirita ako. Oh my God. Kasi kanina pa ako nagba-vlog. Actually, kanina pa kami nandito. Ang dami na namin napuntahan. Tapos, na-realize ko lang na yung palang camera ko, naka-slow mo siya. Ah, wait. Paano ko pa bibilisin yun? Paano ko ibabalik yung mga na-vlog ko kanina? So anyway, instead na ma-bad mood ako, i-continue na lang natin itong araw na to. And samahan nyo kami dahil ipapakita namin to sa inyong lugar na to. Actually, hindi naman siya ganun ka tourist spot. Kaya lang ano, parang ganun na rin. <laughs> Kasi alam nyo naman dito sa Taiwan, masyado silang mabali sa mga ganito. Oh, saan ka na naman pupunta? Where are we going? I don't wanna climb in the mountain.
Don't worry, I went here before. It's not go very far. It's just here and then you have to.
Kung saan-saan ako pinagdadadala nitong mokong na to. So ngayon, aakyat kami ngayon dito sa, ayan, hindi ko alam kung gaano kataas yung aakyatin niya na yan. Alam niyo naman ito, bano sa bundok. Ako sawang-sawa na ako sa bundok. So, mag-iikot lang kami dito guys. And after namin makapag-ikot dito, pupunta kami ng Carrefour para bumili mamaya ng pan-dinner namin na pwede kong lutuin. And bibilhan ako ni Patrick ng mini fan kasi do sa dorm ko na nilipatan, I mean yung new room ko, sobrang init. So, kailangan ko yun. Which is nag-air ko naman pero mainit pa rin. Kaya, yun. Bibilhan niya ako. Oh. Babe. Baby.
Cemetery, di ba?
Yeah. Dinala na naman ako sa sementeryo. Hindi ko alam kung bakit ang hilig-hilig akong dalahin ito sa sementeryo. You want me to die?
No, I just...
You love bringing me to the cemetery. I have noticed that. <laughs> Di ba? <laughs> Nabuang naman ito, oy. Ang pinagkaiba lang kasi guys na sementeryo dito sa Taiwan is para siyang ano lang, normal na bahay-bahay na maliit. Makikita mo lang yung mga name-name nung ano, which is hindi naman scary kung ikukumpara sa sementeryo sa Pinas. Careful na! Don't use your phone while you're walking.
So guys, tingnan ninyo yung lugar. Ayan. 'Di ba? Kung sa Pilipinas, tinatawag natin itong parang, naalala ko ng mga kabataan namin. Sa ganyan kami naglalaro ng mga kapatid ko. Tapos naghahabulan kami na parang mga babying puppies. <laughs> Babying puppies. Eh, kinumpara ba naman sa aso? Ganyan. Pero dito, sobrang, what is that? What is that? What's that? Ay, puki. Ay. <laughs> Nakakita si Patrick ng snail. Look. Oh, may kuhol dito guys. Oh, sa Tagalog kuhol, ayan, sa English ay snail. 'Di ba? Banong-bano sa ano, para kuhol lang. <laughs> Tapos ayan. Actually, ang daming isda guys. Kung pwede nga lang, niloloko ko nga si Patrick na manghuli kami ng isda tapos yun na lang yung pan-dinner namin. Kasi si Patrick hindi mahilig sa isda. Oh, where are we going now? Are we gonna go back to the river? I see the dog. Babe, I don't wanna go there because that one is a cemetery.
你怕狗吗？
As you can see guys, naglalakad na kami pabalik. Medyo disappointed talaga ako kasi yung binidyo ko kanina guys, naka-slow mo. Hindi ko nakita. Ang nga ako. Tapos dun kami bumaba kanina. Ah, dun. Kikita niyo yung maraming tao. Diyan kami bumaba ni Patrick. Nanghuli kami ng mga kuhol. Uy, kuhol. Joke lang yun. Uy, naglakad lang kami. Tapos tiningnan lang namin yung lugar. So, ayan. Sobrang ganda. Di ba sa Pilipinas, guys, parang-parang yan. Naku. Babe, if you go to my papa's mountain, di ba we went there before? There is like this there and there's a lot of carabao.
Oh yeah.
And when I was a kid and my siblings, we used to play in that kind of place, running with the dogs and the animals.